Nakatikim na ba kayo ng hilaw na dragon fruit? Ay sa pakawari ko'y hindi pa. At dahil naku-curious nga ako kung anong lasa ng hilaw na dragon fruit, ngayong araw na to ititikman natin kung masarap din ba siya o hindi. Tara at manguha na tayo. Let's go!
So yun na nga mga Lodi, naku-curious lang ako kasi gusto kong matikman kung anong lasa ng hilaw na dragon fruit yan. Kung makikita nyo, may dragon fruit si tatay dito sa malapit sa kubo. At gusto ko nga matikman kaya kukuha tayo at para malaman natin kung anong lasa niya, ano, kung masarap ba siya sa asin o ewan. Tingnan natin siya. Kuha na tayo.
At eto nga't namili na ako kung alin yung aking kukunin. Yan, nakita ko yung nasa ibabaw na malaki na kulay green. Ito ang ating unang titikman, okay?
So yun, mga Lodi, nakakuha na ako. So wala akong dalang panghati. So atin na lang balatan. Titingnan natin kung mababalatan natin kahit hilaw siya, ano? Kasi malambot lang naman ang balat nito. Yan. Wah, matigas pala pagkuha. <laughs> Pag hilaw. Okay, yan. Yan mga Lodi. Yan o. Malapit na siyang mag-pink ha. So tingnan natin. Gusto ko matikman yung sadyang hilaw. Bakit parang malapit na siyang mahinog? <laughs> Yan o. Yan mga Lodi. So tikman natin. Okay. So ito na, the moment of truth. In 3, 2, 1. Sarap din, lasa siyang bayabas. Ang mga Lodi, oh. Medyo nagpipink pa lang siya ha, mga Lodi. Lo. Ang sarap. Sarap niya sa asin. Hindi. Kukuha tayo nung mamaya pagkaubos nito, kukuha tayo nung sadyang hilaw na hilaw pa, yung hindi pa ganito. Titingnan natin kung mas maasim dito. <laughs> Okay. Sarap. Sayang, hindi ako nakapagdalang asin. Parang mas gusto ko ito kaysa dun sa pula. Isasawsaw mo sa asin. Kuha tayo ng sadyang hilaw. So ito, nakakuha na ako ng, yan, sadyang hilaw pa siya. So maliit pa siya. Oh, ito, sana hindi siya kulay pink na rin, ano. Kasi yung kaninang natikman natin, medyo nagpi-pink na siya eh. So ito, hilaw na, matitingnan natin kung anong lasa niya. Okay, so balatan ko lang mga Lodi. Yan! <laughs> Mga Lodi, puting-puti ito. Yan oh. Okay. Yan. Woo! <laughs> Ang puti pa siya. So ito, tikman natin kung anong lasa niya ha.
Matabang siya. Wala siyang na. Teka. Parang naglalasang saba siya. <laughs> Ano? Ang galing. Matabang, wala siyang asim, walang kung anong tamis. No, mga lodi. Para siyang saging. <laughs> So, ayun, nalaman ko na ang lasa, so hindi na ako maku-curious kung anong lasa ng hilaw na dragon fruit. <laughs>